In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin na mapakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong si Jesus ay nasa isang bayan, isang lalaking kitungin ang lumapit sa kanya. Pagkakita ng kitungin sa kanya, ito'y nagpatirapa at namanhik sa kanya. "Ginoo, kung ibig po ninyo ako'y iyong mapagagaling." Hinipo siya ni Jesus at ang sabi, "Ibig ko, gumaling ka." Pagdakay, nawala ang kanyang kitong at pinagbilinan siya ni Jesus, "Huwag mong sabihin ito kanino man. Sa halip ay pumunta ka sa saserdote at pasuri. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na." Ngunit lalo pang kumalat ang balita tungkol kay Jesus, kaya't dumagsa ang napakaraming tao upang makinig at magpagamot sa kanya. At si Jesus ay laging nagpupunta sa ilang na pook at nananalangin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa unang Juan, ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng kahanga-hangang habag at kapangyarihan ni Jesus na magpagaling. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang pagnanais na bigyan diin ang pananampalataya, pagpakumbaba at ang tamang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Ang kitungin na itinuring na isang outcast sa lipunan ay nagpapakita ng lubos na pananampalataya sa pamamagitan ng pagsabi, "Ginoo, kung ibig po ninyo ako'y inyong mapagagaling." Ang sagot ni Jesus, "Ibig ko, gumaling ka," ay nagpapakita ng kagustuhan ng Diyos magbigay ng kagalingan at kaligtasan sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang utos ni Jesus na magpasuri sa sardit saserdote at maghandog ayon sa kautusan ni Moises ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsunod sa tradisyon ng pananampalataya. Gayon din ang madalas na pag-urong ni Jesus sa ilang upang manalangin at nagpapakita ng kanyang lubos na pakikipag-ugnayan sa Ama. Dapat nating tularan bilang mga Kristiyano. Halimbawa sa kasalukuyan, pagharap sa sakit, ang mga taong dumaranas ng mabigat na karamdaman tulad ng kanser o mental health issues ay maaring mag-alay ng kanilang pananampalataya sa Diyos, tulad ng ketongin sa modernong panahon. Maraming gumagaling ay hindi lamang sa tulong ng medisina, kundi dahil sa kanilang pananampalataya. Mga outcast ng lipunan. Sa ating lipunan, may mga taong itinatakwil tulad ng mga biktima ng kahirapan, adiksyon, at mga taong LGBTQ tulad ng ginawa ni Jesus. Tinatawagan tayong magbigay ng pag-asa, pagkalinga at pagmamahal sa kanila. Pananalangin sa gitna ng gulo, sa gitna ng mga sakuna, digmaan o pandemya. Makikita natin ang kahalagahan ng paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na panalangin tulad ng ginawa ni Jesus sa ilang. Sa unang pagbasa, ang sulat ni San Juan ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya kay Jesus bilang anak ng Diyos ang tagumpay na dumadaig sa sanlibutan. Ang kanyang pagkatao bilang Diyos at tao ay pinatunayan sa tubig o bininyagan sa Jordan. Dugo, pagkamatay sa krus, at Espiritu Santo nagpapatotoo sa katotohanan. Ang sinumang nananalig sa Anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Halimbawa, sa kasalukuyan, tagumpay sa pananampalataya. Ang mga taong nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay, ngunit patuloy na kumakapit sa Diyos, ay nagiging patotoo ng tagumpay ng pananampalataya. Halimbawa, ang mga kabataan sa mga outreach program ay nagdadala ng liwanag sa iba kahit na limitado ang kanilang mga kakayahan. Pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa kabila ng teknolohiya at social media, maraming Kristiyano ang gumagamit nito upang ipahayag ang mabuting balita sa pamamagitan ng mga inspirational post, vlogs, at online masses. Pagkakaisa ng simbahan. Ang mga gawain tulad ng Synod ng Simbahan, World Youth Day ay nagpapakita ng pandaigdigang tagumpay ng pananampalataya kay Kristo. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Diyos na mapagmahal, salamat po sa inyong patuloy na paggabay sa amin. Sa gitna ng aming mga pagsubok, patawarin ninyo kami sa aming mga pagkukulang, lalo na sa mga panahon ng aming pagdududa at pagkakampante. Panginoon, sa pamamagitan ng inyong habag, pagalingin ninyo ang mga may sakit, bigyang pag-asa ang mga nawawalan ng lakas ng loob, at yakapin ang mga tinatakwil ng lipunan. Tulungan ninyo kaming maging mga instrumento ng iyong pagmamahal at kalinga sa aming kapwa.
Espiritu Santo, pag-alibin mo kami sa pananampalataya at palakasin ang aming kalooban upang magtagumpay laban sa mga tukso at hamon ng mundo. Gabayan mo kami sa paggawa ng mabuti sa aming pamilya, simbahan at lipunan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Hesukristo, kasama ng mahal na Birheng Maria, ang lahat ng mga banal. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!